Oh. Murang bilihan ng tiles guys, oh. twenty-five lang kada isa, oh. Wow. Ito. Lupit dito, oh. Ayan, oh, sixty-five. Ayan. Sobrang mura dito para sa mga nagpapagawa ng bahay. thirty by sixty. Ayan. Ito. Ayan, ang laki niya, no. Ayan, oh, mariwasa. Dito yan sa Pasig, sa Raimundo. Gusto nyo makamura para sa mga apartment. Ayan, may mga mura din ditong pintuan. Ito, oh. Siya. forty by forty, fifty-five lang, oh. Samantala magkano to sa iba. Ito, fifty-five. Ayan, forty by forty. Ayan. Ito, meron din yan dito. Sobrang solid dito. Dito na yata ng mga hinahanap nyo. May mga smart board din sila. Napakamura, oh. <clears throat> Ang lupit sixty by sixty rito. Sobrang mura. sixty by sixty, oh. Oh, one fifty-five lang, oh. Tang ina niyo. Saan ba yun? Ah, bilihan ng